One.
Yun guys.
Jackpot na naman guys oh. Putlamon. Yeah, nakalimutan na naman natin yung nakalimutan na naman natin yung pangputol natin. Cool, sudlanan cool bi. <laughs> Sudlanan cool.
Quatro.
<laughs> Hi guys, welcome back sa aking channel ngayon guys. Isang panibago naman vlog ang gagawin namin ngayon. Ito yung mga kasama ko, dalawa, si Uncle, tapos si Raymond. Ito to kasi gusto daw niyang makita sa YouTube. Ngayon, naglagay kami ng kawil dito na area sa medyo maraming damo-damo. Siguro nasa 20 pieces mahigit yung kawil namin. Ngayon guys, hindi na natin patatagalin to. Tara, maglalakad na tayo papunta dun sa mga kawil natin. Tara. Doon natin nilagay yung mga kawil namin. Doon. Diyan, doon sa yung paba. Diyan. Diyan natin nilagay yung first kawil natin. Sana makadali guys para meron tayong mabibenta. Dito. Saan yun? Ito. Parang walang huli guys. Hindi gumagalaw-galaw yung nylon natin. La, meron guys. Meron guys. Ayun, laki guys oh. Putla mon. Yeah, nakalimutan na naman natin yung nakalimutan na naman natin yung pangputol natin. Jackpot oh.
Isa isa isa. Dito ay tumot.
Ah, ano mon?
Ano kutsilyo gol?
Uy.
Pati.
Dito na to ni.
Kita na lang. Tanga ayun natin eh.
Ato kay makaputol po rin kasilihan eh.
Dito lang na.
<laughs> Jackpot na naman. One min down. Laki. Laki na din to. Sulanan call. Lagay na natin dali. Ah, swerte si Uncle oh. At chop call. <laughs> Swerte si Uncle. Ah.
Ah, di mo putol uy.
Ha? Gingkit di mo?
Nihilis na akong
<laughs> Ay daw. <laughs> Ngayon guys, sa katangahan namin, nakalimutan namin yung itak namin. Ngayon, <laughs> oh, ayun, tanggal. <laughs> Sa katangahan, nakalimutan yung itak. Ayun. Isa na yung huli natin. La, mga tarong ko. Ayun.
Uy, taban ko ay gago. Kita eh.
Ang kaboy na.
Bubo ba?
Sige, ana lang na, tara. Ana lang na, ikuan kul, isarado kul. Ngayon, dyan, meron pa tayong nilagay dyan. Tingnan din natin. Diyan natin nilagay yung pangalawang kawil natin. Tingnan mo, Mon. Gwapong Raymond.
Yun guys.
Jackpot na naman guys, oh. <laughs> Laka. Laki, oh. Kul, sudanan kul, bi. <laughs> Sudanan kul. La, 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 la. Saan man na? Ay, tanggalan dito si Babo Mon. Dalawa kul. Yun. Dalawa ng huli natin.
Natanggal guys.
Dalawa ng huli. Ano mon? Eh, guta pagkabutang ni kon eh. Ah, tanggal na. Yun.
Hindi ka na maglampad.
Malaki pa sa
Diyan lang mon ki. Siguro balik kami mamaya. Diyan lang ka, Kol. Diyan lang ka, Kol. Titingnan natin dun. Dun sa masukal na area. Yung si Uncle, diyan lang kasi tanda na yon. Oops, dito tayo titingnan. Alimon, alimon. Tabi, tabi po, tabi. Tabi, tabi po, tabi, tabi. Tabi, tabi po, tabi. Alimon. Tabi, tabi po, tabi. Walang huli guys, oh. Yung pamain natin, oh. Kinagat lang ng maliit.
Nani ko ndiri kili ba? Ibid kili ba?
Mon, tanggalan mon, kana mon, ikuha na siya mon. Kana pagkatanggal mo, no. Tara mon, tanggal ni mon.
Nani ibid rin.
Oh, nani ibid dire. Ganito kasukal na area. Ang dami ditong sawa, ibid, halo, sa Tagalog bayawak. Dito kagabi, di dyan. Nagtataka kami dito na area kagabi. Yung tubig pag ganyan-ganyan dyan. Hindi namin alam kung ano yun. Ganyan-ganyan, gumaganyan-ganyan. Yan na. Ayun na ah. Sa katangahan namin, yung itak namin na iwan. Yun, sa wakas, natanggal na. Tara, balik tayo.
Ngayon guys, ito na yung huli namin, dalawa. Pupuntahan pa namin yung nasa ibaba na area. Yung nakarang araw dito, napakasukal ngayon. Okay na okay kasi meron nagtanim ng puno ng saging. Hindi na masyadong masukal. Sana makadali tayo ng malaki ngayon. Para fights na fights. Diyan, meron kami nilagay dyan. Isa, dalawa. Tingnan natin. Yun. Tingnan mo diyan, Mon. Oops. Walang huli guys. Yung isa mo, tingnan mo yung isa. Tatanggalin na lang natin to. Oops, wala ding huli.
Ngayon.
Medyo malas tayo dito na area. Pero okay lang. Call. Ulitin mo ng nylon, call. Yung isa. Yun. Call, ito pa, call. Yun, pupunta tayo dito. Pupunta tayo dito. Ha? Dito, mag-ingat lang tayo kasi merong sa amin tawag tambubuan ayun oh. Napakalaki nandyan.
Na sila eh.
Oh, akala ko meron. Wala pala. Walang huli guys. Ngayon, dito lang to kasi babalikan natin dito pa rin kami babalik. Diyan lang yan para mas madali yung proseso kasi marami pa kaming kawil pupuntahan doon. Doon. Nandun pa lahat ng kawil namin. Dito. Walang huli dyan. Dito, naglagay din kami dito. Tingnan mo nga mun, parang walang huli guys oh.
Meron di.
Uy, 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 meron guys oh. Laki oh. Oh, malaki.
Ang haba.
Ang haba nitong igat na to ah. Dakol. Ba't ang haba nito kol? Anong klaseng igat to kol? Isa ipa iba na kol.
Duling, duling.
Ah, so kol, paubos kol. Ano, ano? Anong tawag na igat nito?
Duling man ni.
Duling? Eh. Uy, ano na paubos na kol? Taka.
Taga na yung isa.
Tanggala doon, ano mo?
Di, tanggal na. Birha, birha ang taga.
Tanggal na. Ngayon, tatlo na yung huli natin, oh. Puro mga malalaking igat. Ayun, tatlo na. Yung isa, ang haba. Okay na yan. Meron na tayong pabenta maya. Diyan, dito kaya. Meron kaya nilagay kami dito. Parang wala, meron. Wala, may. Parang wala. Wala tayong nilagay dyan. Tara, punta tayo dito. Walang huli. Yung isa natin. Dito. Yun. Oops. Wala pa rin guys. Balik ka lang natin yan. Dun. Dun, meron kami nilagay dyan. Titingnan natin yan. Ito yung kawil namin. Yung may kahoy.
Taas na tayo dito guys.
Lo! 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 Patay mo mo! Lo! Yung mo! Lo! Patay lo! Patay mo ka na mo na! Alam mo na yun mo! Patay ka!